No, no. Promise sa'yo ni ate. Hindi ako titigil hanggat hindi kita nakikita. Alam ko mahahanap din kita. Kakasama din tayo. Miss ka na ni ate.
Mm, wow, dito tayo titira.
Um,
Matagal ko na gustong bilhin to. Ngayon ko lang naisakatuparan.
you just made my day. Ang laki dito, ma. Ang ganda!
Talaga. At hindi natin mabibili to kung kahati natin si Ina dun sa insurance money.
Kaya, tama lang yung ginawa mo.
<laughs> Oh, thank you to the insurance money. <laughs> Hindi na tayo maghihirap.
Habang si Ina, gumagapang na siguro sa hirap.
Di ba ang ganda ng mga gamit natin?
Mga prinsesa tayo.
Sige, humiga ka dyan. Atin to. <laughs> Ang yaman natin. <laughs> Ang ganda.
Bagay sa atin, ma. I feel it.
<laughs> I feel it talagang bagay sa atin, no?
Bagay.
Mayaman tayo. <laughs>
Pares! Pares kayo dyan! Pares! Pares kayo dyan! Bili na kayo!
Pares! Binili na ho kayo! Mainit-init pa! Pares ho kayo dyan!
Ano po?
Order kami.
Ah, sige po.
Ano? Pares, mami, isang order.
Ah, sige.
Akin yung plain.
Okay, sige po. Sa inyo po.
Choco Pares.
Choco para, sige po.
Hindi ko alam kung saan ako nagkulang sa paggabay sa mga anak mo, Rodante. Siguro nga wala nang pag-asa si Joanna at saka si Juan. Ayoko naman sayang yung lahat ng mga pinaghirapan ko. Kung may isang tao lang sana na magmamalasakit sa lahat ng mga pinagpundar ko, hindi ako mag-aatubiling ibigay lahat sa kanya yun. Mas gugustuhin ko pa yun kaysa sa mawala na parang bula lahat.
Saan nga ba nakapark yung sasakyan? Naliligaw na yata ako. Ano ba itong nangyayari sa akin? Bakit ba ako nalilito ng ganito?
Akin na yung mga alahas mo kung hindi bubutasin ko tagiliran mo.
Laki-laki ng katawan mo, hindi ka magtrabaho?
Dami mo pang sinasabi. Gusto mo patayin kita?
Hindi. Hindi ko pa naayos yung mga dapat kong ayusin.
Dami mo pang sinasabi. Akin na yan! Akin na yung mga alahas mo. Bilisan mo!
Oo, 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 oo.
Huwag yung pakita. Bilisan mo! Bilis!
Oo na!